Boss, yan yung sinampalukan ng mga katutubo.
Masarap.
Halo-halo na agad, wala nang sangkot-sangkot siya.
Wala nang sangkutsa, wala nang...
Tikman mo, boss, tikman mo, tikman mo, tikman mo. Tikman mo. Kaibigan ko po. Ayan, matagal na kami magkaibigan na ito eh, sa Marilao. An ano lasa?
Sarap. Iba ang lasa ng luto ng katutuba kaysa sa katutubo.
Oo nga no.
Masarap.
<laughs> Tara, tara, kain na tayo.
Masarap.
Ayan, ang sarap ng kain na namin dito.
Tara, masarap, napakasarap.
Lagay, ano, lagay nyo na ng pagkain dito.
Masarap yung luto ng katutubo kaysa sa katutuba.
Ay, mga bata, papuntahin nyo na dito. Nay, tay, tayo dito na tayo lahat. May dala si Boss Toto eh, na Jollibee para sa mga bata.
Pamo, pamo, puta na mo. Puta na mo, puta na mo.
Boss Toto po kasi ang kanyang palaya o sa Marilao, doon siya nakilala.
Karagal na, karagal na. Putang kaya ganyan, magsugod dyan.
Tay, tawagin mo na lahat dito. Ay, kain na.
Nasa ako magkapampangan, inano kayo.
Jollibee, oh, Jollibee.
Kaya makalano, walang batang kapampangan.
Patawagin mo na yung tropa. Nard, tawagin mo na yung tropa. Kain na. Tapos sandok ka na naman part ng sin ano, sinampalukan.
Ah,
Ano boss, masarap?
manyaman po tanidana.
Oh, masarap, masarap mag masarap kumain dito sa mga katutubo.
Masarap. Oh.
Oo. Sa dahon pa ng saging.
Masarap po kumain sa mga katutubo kaysa sa mga kaluluko.
Mm. <laughs> Tara, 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 sandok na.
Ayun.
Ay, ayan, dali na lang din eh. Ayan, bubuhatin ni Bernard.
Manyaman.
Manyaman.
Oh, tabi, tabi, tabi.
Ano ba yun?
Kaya mo, Nard? Ba, kaya.
Ito po ko kiniking sitio puti.
Malakas. Oh, yeah.
Mamangan.
Oh, mamangan na.
Mamangan.
Tay, pwesto na. Oh, lagyan na lang muna ng ulam to. Ay.
Sa sambal, mga, mga kita na.
Ah, mangan kita, mangan
Mga
A- ano tay?
kita.
Ano tay?
Mga kita mo na.
Ah, mangan kita?
mga kita na. Patil, anak,
Mga kita mo.
Ah, akala ko mangan kita.
anak ko.
Sa Bicol,
Mga
Mga kita mo,
mangan
kita mo.
anak.
kito.
Hmm.
Ta, mag,
Kasi marami kayo eh.
Ah.
Mga kita mo.
ang, ang,
Ah, ganun pala.
mm,
Akala ko mangan kita.
Ikaw lang kumain, mga anak ko.
mga kita.
Mga anak ko.
Mga anak ko.
Hmm.
Kumain ako.
Kain na, oh.
Mga silyaw.
Ayaw, ayaw magsandok eh.
Ah, kalau sila ma.
Mga silyaw. Silyaw.
Panyana siya.
Oo. Hmm.
Kalau panyana sa ba tipo gas.
Kukuha na ako ng sa akin.
Silyaw.
Oh, ano yung tayo silyaw?
Yung ano?
Mangkok.
Bangkok. Bangkok.
Oo, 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 oo. Kuha mo nang lalagay si...
Sarap.
Ayun pala. Meron pala sila, boss. O, kain na.
Oo.
Ay, mga bata, tara dito.
Kamay tanamo, kamay.
Makan na plato eh.
Kain na. May niluto pa si nanay.
Magamot, magamot.
Ano yan? Pakbet?
Hmm, napakasarap.
Ay, pakbet. Ay, masarap yan. Basta si nanay magluluto.
Lutong Kapampangan.
Yo iba. Kenta naman.
Hmm?
Masarap kasi sa gulay magluto si nanay.
Hmm, kaya nga eh.
Pagka gulay.
Lalo,
Kamote. Tikman nga natin. Mm. Kain na. Nasaan sila? Kumakain na doon?
Eh, tagay dulo ba? Tay.
Ay, kain na!
Eh, kain na tayo.
Iyain mo na yung tropa.
Eh, ito po.
Mga tropa ba?
Hindi, kahit dito na. May spaghetti na yun. Mm.
Yo, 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 yo.
Mm.
Kama iyo.
Oh, Unay, pwesto na si Unay, pwesto mo na si Unay.
Umay ko yung kama iyo.
Sabaw lang yan.
Mga ka plato mo.
Mm.
Sandok mo na.
Mm.
Minute ko ko. Ate kilo. Kamain baruta.
Oy, mga bata, halika rito. Oy, malalaki. O sige, yung spaghetti dalhin, dali mo na lang doon. Tapos yung mga malalaki, papuntahin mo na rito. Mm.
Bab, rin tayo tan. Dem tay.
Hmm.
Ay, pa tawagin mo na sila, ano.
Bab, kita mo.
Eh.
O, dali mo yung spaghetti ron. Saka yung manok. Dali mo na yung manok doon sa kanila.
Hindi, hindi. Hindi, bigay mo na sa kanila. Lahat yan.
Ika na oh.
Hindi ka tari.
Hmm.
Ito, ito po.
Mm. Pero kung tutusin, bo, mas masarap ang gulay.
Hmm. Hmm.
Di ba? Mas masarap. Pero mga bata kasi dito, sabik talaga sa Jollibee yan.
Masarap. Hmm.
Kaya, ang lupit mo.
Hmm, Jollibee.
Mm. Bagay, nagja-Jollibee rin naman kami.
Katrik, ay, yung bangko.
Mm.
Oh.
Sarap.
Ayun po. Bab.
Tay, pwesto na. Nard. Aba.
Hey, yan na.
Oh, sige. Ako ba nasi?
Manggol, eh, kinanatan natin.
Ang tinata, ang siri.
Ayun, Bab. Hindi na nakatingin ng isang araw ng Jollibee yan.
Hoy! Sana, kain na yung team. Kain na dito. Tapos yung mamaya ay matitira. Hindi na maubos ang ulam, oh.
Hindi maubos.
May pangula. Mm.
Maubos mo ala.
Ano tayo?
Hindi maubos.
Tayo, kain na.
Karaming ulam. Hmm.
Maraming ulam.
Ito, ito mo kon.
Kasi ba yun?
Dahil ulam, oh.
Bayaw. Drone to patam.
Hindi, masarap sabaw.
O man.
Oh.
Pili ba kaya?
Boss, malamig sa kubo, no?
Hmm. Pagawa mo to. Ang ganda.
Mm.
Ah, maganda. Maganda po gawa niya.
Ang ganda. Mm.
Napakaganda.
Mga na la.
Mahampat.
Uy, kain na.
Wala kasi kaming pwesto kaya nagpagawa ako ng ganito.
Yung sa, sa amin yun, mahampat.
Lagi kami sa labas lang. Eh, mag-uulan na.
Ngayon na rin.
Yan ah.
Ah, doon sila kakain para kasya.
Ikaw na anak ko tayo.
Mm. Mm. Tay, doon na tayo. Pwesto na doon. Papasok na sila doon. Doon na kayo sa ano para
Eh, aya.
Nay!
Pasok. Oh, gulay.
hindi mainit.
Manyaman, manyaman.
Naamot.
Manyaman.
Namot. Okay lang yan.
Okay lang.
Tol, kain na tol. Pwesto na.
Di kaya, Bab.
Si Utol Pakdo,
Babandod. Sa amin yung katutubo rin manyaman.
Hmm.
Sa Tagalog naman, masarap.
kumakain na?
Kumain na ta.
Ah, doon kumain. Nahiya sa nahiya kayo kay nahiya kayo kay Boss Totoy.
Sa nahiya,
Kayo mahiya, katutubo rin yan.
Katutubo rin ako eh.
Mm. Di ba halata? Oh.
Nauna lang po akong tumubo.
<laughs> Ah.
<laughs> Pero katutubo rin po ako.
Uh, tutubo.
Kaya sabaw lang.
Maraming salamat po sa pakain ni Sotto T V ten.
Maraming salamat po sa Jollibee ni Boss Totoy.
Marami po siyang natutulungan dito.
Hmm, sarap.
Thank you very much. Mula nung kasi makapuso yan, makatao po yan.
Sarap na, boss. Makaloko rin, no?
Makaloko.
<laughs> Kaya huwag kayo luloko-loko. <laughs>
Hmm.
Hmm. Meron din akong tulong para sa inyo. <laughs> Ay, nako. O, kain na, kain, kain. Hmm.
Ganun pa.
Ang sarap talaga kumain dito.
Sarap po.
Hmm. Ang sarap ng style ng sinampalukan nila. Yakta na lahat.
Kumain ka rin.
Galing pang Bulacan yung usbong niyan, boss.
Mo na may niluto.
Bulacan.
<laughs> Usbong.
Ana, ako magluto.
Mo sa, sa Bulacan pa nang galing yung usbong ng sampalok.
Yun
Ayan, oh. Oh, sarap.
Wala kang
Nasaan sila? Ano, yung team doon kumakain? Hmm.
Siyam na pamilya lang pala.
kumain na kumain.
Dito, boss, yung team ko sa vlog. Halos siyam na pamilya lang sila ngayon. Pero maraming natutulungan yung team ko na mga sityo rin.
Hmm. Kain na. Bata. Ah, may yung ito. Ayan.
Sandok mo ng ulam pa.
Di mo
Pakat din yung kinakain niya. Yan eh.
Eh, dito, dito. Dali mo dito. Punuin mo. Diba masarap pag maraming sabaw? Pengi pa nga sabaw.
Hmm.
<laughs> Sarap talaga pagkasabaw. Oh.
Yan ang team.
Napakanin ako ngayon ah. Isang linggo na ako hindi nagkakanin, boss eh.
Hmm.
Isang linggo na.
Masarap ng ano eh. Sabaw.
Ay, sinampalukan eh.
Lumabas talaga yung asim.
Mm. Ah.
Oh.
Yung palo ko babae ng anak.
Ay, ako na. Ang tinatana kamangon habang
Put- Lagyan mo sa sabaw, punuin mo.
ay, malyari. Malyari ni hawa.
Ay, ba?
Ayan, si tatay, oh. Nanay, oh. Ano na, yung sarap ba?
Oo, masarap itong pagkain.
Mm. Ikaw nagluto niyan eh. Si tatay pala.
Nag-asawa,
Ando sila kakain sa kanila doon. Ganito, masarap na kainan.
Ang talaga ito, anak, puto mo.
Yung pat.
Ito lang.
Si Dali nandun pala, no? Sa kabila, no? Mm.